Hello guys! Another video na naman po sa ating YouTube channel. No? So nagbabalik naman po Geotech Official para sa isa pang video sa ating YouTube channel. So mag-unbox tayo ngayon ng isang parcel na naman guys galing sa Lazada. Ayan. So ito ay gamit ko na naman sa aking mini sound system. So ito ay isang uh, Big Dipper na mini moving head, ano? Ayan. So ang model niya is yan, Big Dipper L M seventy seventy S, no? Mini moving head, no? So yan, uh, unbox natin, titingnan natin kung wala bang damage o may damage tong ating parcel. Para naman if ever meron is papakita natin tong video na to. So samahan nyo pagbukas guys at tingnan natin. So yan guys, ayan o, moving headlight. Ayan. So Big Dipper siya. Ayan. Big Dipper. So L M seventy S, ano, yan ang pinaka-model niya. So medyo bad news na dito is basa, no? Yan. Basa yung karton niya. Pero sana yung loob hindi naman ano, kasi may mga plastic naman to sa loob. At hindi naman basta-basta nababasa, nababasa yung pinaka pinaka um, pinaka-loob niya. Mulang kasi dito sa lugar namin sa Camarines Sur. Isang buwan nang maulan dito. Hindi na nagsasawang ulan. Kakasawa na. Yan. So, tignan natin kung ano laman. Yun. Katulad ng una kong vlog na itong like, huli kong vlog is yung sa D M X natin is meron din siyang safety foam. Yan, safety foam. For protection to para if ever na mag, magkaroon ng malakas na impact is hindi, hindi mababasag yung mga plastic part ng ating moving head na napakaselan pa laman nito. Yan. So, katulad nyon is meron siyang manual. Yan. So, dalawa lang ang ano niya, tatlong, konti lang ang manual ni guys. Usually kasi is, ang controller nito is nasa D M X, you know? Yan. So, mga function niya, at mga paano ba mag control panel instruction lang naman to. So, yan. Yan. At meron siyang power cord. Yun. So, yan. ten amperes, two fifty volts.
Tatlo siya. Kadalasan tatlo talaga yan guys. Kasi ito is pinaka-ground, grounding o earth, no? If ever na wala kayong gagamit pa kayong adapter guys, pwede nyo naman itong tanggalin. Uh, pwede naman po ito, pwede tanggalin to. Ang iba kasi hindi tinatanggal to, meron silang adapter, is okay naman. Pero sa ating mga minsan walang adapter, is pwede na siyang tanggalin. Uh, hindi naman siya totally makaka-problema if ever natanggalin to. So yun, ilalabas na natin guys ang moving head natin. Nakatakot. Ayun, ayun. Lang, meron pang laman. Ah, ito yung pinaka-holder. Uh, bracket holder. Ayan. Another foam. Ito na ang ating mini moving head. Yan. Wow, ganda. Yan, guys. Ayan, oh. Yan. Big Dipper siya guys. Uh, branded yan. Pag sabing Big Dipper, uh, sikat ka niyan. So, yan yung serial number. At itong ating nasa likod ng ating uh, moving head is yung pinaka-function niya, no? Control panel niya. So meron siyang display L E D. Yan. Tapos ang kanyang mga function is mode, exit. Pwede, bali yung dalawang function nito, mode, exit siya, no? Pwede siyang gamitin, gamitin mode, a long press, or then ang exit niya is one press lang, no? Tapos up and down, cursor niya is up and down, button type din siya, no? Kung gusto mong dagdagan or bawasan. Then yung pinaka-pag-program is enter. Yan. Yun. Tapos ito yung pinaka-signal ng ating D M X. Ayan. Yung mga code yan. Yan dito nakatutok yung signal ng ating D M X signal. So, yan. Tingnan natin mabuti guys. Yan. At meron siyang pitong L E D light. Ayan, oh. L E D beam. Yan, pito. Uh, ang isa niya guys ay three watts. Ay, something ano yata guys, seven to eight watts pala to. Uh, doon sa may pinaka-specs na nakita ko pala is seven to eight watts, no? Mali pala ako, hindi three watts. seven watts siya to eight. Yan.
After nito guys, um, susunod kong vlog ay pag-operate nito. Papakita ko sa inyo kung paano siya pagganahin. Uh, another vlog naman natin ito guys. Ngayon is unboxing muna tayo para makita nyo yung quality ng ating in-order na gamit sa ating mini sound system. At isa-isa tayo bibili ng mga gamit para mabuo ang ating mini sound. Yan. Meron pala dito guys, itong pinaka-A C input niya. Yan. Itong plug, hindi na natin kakabit. Then meron siyang safety fuse. Yan. So, ang fuse niya is, yan. Ilang amperes pa yan? Hindi ko makita masyado. Yan. <laughs> Hindi, hindi tayo masyado makita guys. So, ito pinaka-input ng ating D M X. Galing sa D M X, yan. Meron siyang X L R female, ah, male. At meron siyang X L R female. Output na siya guys. If ever na meron kayong tatlo nito, ilan, is connect-connect lang naman siya. After nyan, punta naman siya sa female. Susunod yun, male naman, female at male naman. Ganyan lang siya. Pasunod-sunod lang. So, yan. So, ang ating mini moving head, uh, Big Dipper L M seven zero S model. So, yun guys, uh, hanggang dito na lang. Next vlog is uh, tetestingin na natin to. So, ngayon is unboxing tayo para makita nyo yung quality ng ating in-order sa online, sa Lazada. So, hanggang dito na lang guys. Thank you sa panonood. Uh, Geotech Official po sa ating YouTube channel. Bye-bye!